Naperwisyo ng magdamagang pag-ulan ang mga residente sa Maynila.
The PNP says 5 people died in the southern Tagalog region.
Malalim ang baha sa ilang pangunahing lansangan sa lungsod ng Maynila dulot ng ulan na dala ng bagyong Crising at Habagat nitong Sabado ng umaga.
Ganito man tayo tuwing may bagyo, kaya natin itong baguhin. Hindi man natin kayang magtayo ng malalaking imprastruktura, kaya naman nating siguraduhin na ang ating mga kalat ay nasa tamang basurahan. Kaya nating magtipid ng kuryente at tubig. At kaya nating magtanim at mag-alaga ng puno at halaman. Alagaan natin ang kalikasan para sa ating kinabukasan.